29. 29 lagi. Tulad niyan, ang dami attendance.
Ah, hindi nakapirma.
Hindi lalagay sa servicio. Hindi mo na ano, pinalagay kita, ang ilakad ko.
Kulang pa. Uy, kulang pa yung ano, pirma ni ano, wala sa master list. Si Consi, puntahan pa natin yun. Akit natin sa taas. Hindi pwede, ngayon na yun. Ngayon na yun, di pa pwede. Si Consi.
Ano na eh, kasi sa Las Palmas, nasa taas na.
Oo. Hindi, saglit lang naman yun eh.
Saka ikaw lang, ang alam mo, kaya ako pumunta, yung mga natin, mga lang natin, ito tayo, pag hindi nakapunta, yung mga walang pambayad, magbabayad, din naman tayo. Saka, ang dami
Ano kayo? Anong 19 kayo? May, pirma ka muna dito. Dali. Attendance. Tapos ito yung master list.
Bakit?
Ano yung master list ng F4 Family Friends Forever? Ano mo yun? Dito, pirma ka dito. Yan, attendance yan ngayon. Oo. Kasi lahat ng mga attendance yan, papasok yan dyan sa master list. Pag wala ka dyan sa master list, hindi ka member. Tsaka may, yan ang umaayong ka sa 100 na lifetime registration. So, member ka. Ay! Ay! Tapos yung address mo ha. Ano number ka ba? O, dito pa. Number 30, ano ka? 30.
Hindi ako nagaganda pag birthday ko.
Number 40 ka, 40.
Ba't ka lang umalis sa amin namin? Ha? Hindi ako umalis ah. Napapanood ko ngayon. Napapanood ko yung ano mo ah. Yung mga live mo ah.
Sikat na tayo. Dito. Address, contact number.
Oo.
Contact number. Baka hindi ko naman maintindihan yan, May.
Wala, laki-laki niya.
Oo. Contact number, address, address.
Ha? Saan? Pagka,
Dito pa dito kami. Master list yan, hindi pwede wala ka dyan.
Dami.
Oo, basta ganun talaga yun eh.
Ang hirap magsulat. Ang sakit sa kamay. Para sa inyo.
Ano, F4 Family Friends Forever. Gusto mo sumali? Gusto mo sumali? 100. Kaya lang may 100 registration to. Kaya lang sa Abente pa naman. May pa-meeting ako sa Abente. Baka may bigas na. Kaya kailangan makapunta.
Walang
Ano, Family Friends Forever. Magkakaibigan. Habang buhay, pagmamahal, maraming maraming events yan.
Samahan ko ng mga ano.
Samahan. Mga Nanay, tatay, mga kaibigan. Gusto mo ba?
May ano na yan?
Ah, Lumbreras. Hindi ako presidente kasi.
May ano?
Yan ang patakaran, layunin. Yan.
Punta ko lang ba?
Kung gusto mo sumali, lagay mo yung address mo dito. Hindi ko na lang kita pupuntahan.
Para saan ba yan?
Ano nga to? Yung paliwanag mo nga. Wala, hindi ko kaya paliwanag. Teka lang, inuutosan ako.